Hi, maayong buntag sa inyo tanan. Good morning. It's Wednesday at ngayon pa lang kami magde-drain ng pool kasi may guest kami ng isang nung Monday tsaka Tuesday. So ngayon pa lang kami magde-drain. So so ka, wala kalahati pa to bukas. So sa sa, sa Friday pa to pwede mapuno. So sa mga pupunta dito, Friday pa po pwede yung pool natin. Pero pwede rin mamasyal. Ayan. Then Saturday, pwede kayo mag-inom-inom dito sa function hall, which is happy, malapit nang matapos. Tingnan natin yung update, guys. Ayan. Malinis na and konti na lang magpapatubig na sila. Tapos na yung wing part dito, guys. Oh. Ah, see? Wala na talagang tulo kasi mahaba-haba na yung extension niya. After that, yung ilaw naman ang ayusin. Dito sa harapan.
Yato to namo ni sinunukan.
Ha?
Yang katri ba yato to namo.
Katrisa?
Sunukan. Ba binubog sa Multikab ba sa ay multikab asa ang kuan generator aman.
Ha? Sino ito? Ayan. Ano lunukan? Ito dala niya.
Katri gani kay uli man nila yang mama.
Sa lunukan eh, pwede? Ito yung sa ano, gulong. Ang taray ng gulong na gate. Ah, uh, uh, di ba? Ito yung gate namin na. Uh, ayan. Yan. Yan yung gate dyan, sliding. Doon na lang sa gi sa gilid na lang ang kulang, oh. Sa gilid na lang ang kulang. Ay, sa likod pala. Dito tapos na. Yung ilaw na lang, Bimbo, i-fix ninyo. Yung ilaw, gano'n nga, pundal-pintalan ng suga, oh. So, dito na lang sa, sa left side ang kulang na wing extension. Dito at dito sa likod. Then, dito naman sa likod ay lalagyan na siya ng bodega. Nag-order na sila ng mga semento. Ayan, guys. Oh. Kasi dito gagawin na tong, lalagyan to dito ng um, room for rent. <laughs> Dito kasi lalagay yung mga upuan, yung mga decoration and everything. Pati yung mga, ah, pati yung mga chopping dish, dapat diri na dayon. At yung mga tablecloth, mga ana, dito lahat. Kasi hindi naman tutulo dito eh. So dito na siya lahat sa
Payan pa ito lapit gamay para luwag.
Ha?
Payan pa.
Ayan. Habaan pa daw para hanggang doon, para maluwag doon. So yung mga di gamitin, yung mga speaker, yung mga everything, dito mo sa likod lalagay. So dito, okay na lahat. Ang kailangan na i-fix ay yung mga wires. Yan, bitay-bitay yung mga wires, oh. Tapos yung suga, ibalik ng suga dito. Ang suga, dinhi na lang ibutang oh, sa kung asa dapit ang silo. Ay, ang...
Pero lagyo man kaayo, dali ra ma. Ay ana na lang sigsag na lang otro. Pero paabot tadto. Adi kasya no.
Dili ay daan ra taman siguro na tulong.
Ano na lang, anang lagyoon na lang iyang kuan. Testingan sa dani dapit. Yana isigsag kung abot pa didto. Kay sa una dinhi raman tuwa.
Yan na siya kuno ikot para na magbitay-bitay. Kuan siya din na ba?
Tani na lang one. Kasi pag ana din na, ang pagbalik mo sa dani dayon ba ya? Eh slanting na lang gikan didto, gikan didto. Kay saksakan man sa dito. Slanting na dinhi sa kuan, balik sa dindani, balik sa didto tunga. Ilihay dinhi sa kanang kahoy kay gikan man dito tumo una. Padulong dinhi sa tunga. Pagbalik dinhi dayon dinhi na sa tunga. Dito na ba sa tunga. Tanaw na to kung unsa kataas iyang wire. Para maabot didto. Kaya tumihagi man gud kay duol ra kay kanaan ah. Oo. Dito yapon lagyo lang iyang diferensya. Bali ang kanto diha tunga, danis tunga. Tararara. Tingnan niyo guys yung ating mga millionaires. Ano? Itanggal pa yung kuan gaway-gaway. Millionaires vines. I- Isaylo sa taas ng wire. Ana. Di isa ka gyud kay para yan. Lumalaylay kasi siya eh. Dapat mataas pa yun siya. Tapos tingnan niyo dito, lumalaylay na yung mga hair niya. Kalimutan ko ang pangalan niya, Princess Hair. Ano to? Millionaire's Hair. Basta buhok ni Hu- Kuan Hudas. Meron pa pala dito. Tingnan niyo lumalaylay yung mga buhok-buhok. Mag ang ganda ni siguro tingnan. Medyo wild din siya tingnan pero tingnan mo, oh, oh. Ano, aling aling, napa oh. Tingnan niyo. Isama ba to dito? Ganito na. Ayan no. Lumalaylay na yung mga buhok niya. Isang araw, isa pa to. Ito ba? Okay na na dyan ipakatay? Ha? Ha? Bugat daw. Balik dito ling. Ayan no. Kasi napunta din sa kabilang wire. Ayan. Ay, lubaga. Yes, ang ilubag po. Dapat dito sa pikas.
Hindi ka abot na eh.
Kaka, ginin na paingon padulong. Para sa wire ba? Ay, bangko. Ayan no. Ayan. <laughs> Tapos guguntingin na lang siya pag sobrang haba. Naha, nangahulog na ganito ani ha.
Mao, sada ra ba ta siya dayon.
Sana ka tanaga mag, mag ano na yung mga buhok-buhok dayon.
Sige ra ni siya bunyagan. O tara dito.
Mm.
Alis sila ni Mama, punta sila sa ano, bahay ni Mami.
O kanupi wala pa man ito sa bibo.
Oy, maligo na oy, mga to malakaw dito di ay. Alis pala kami guys kasi pupunta kami ng C D O, may ipopromote ako na store, tsaka bili kami ng, magpapaayos ako ng iPad ko kasi ayaw nang umandar pag di naka-charge, nalulubat siya kaagad.
Wala kayong ano, wala kayong...
Tapos bili ng cord ng, ng charger. So, I'll see you later. C D O. Before kami umali, ah, umalis, aalis, ay kakain muna kami ng breakfast. At ang aming ulam ay talong galing sa kapitbahay, nakaw. Nakaw ni Ivy, Simply Amore. Ito po yung ulam namin guys. Andito na po siya guys. Ang aga-aga po siya nandito guys. Ayan, luto lang ng J-Port. At syempre, sila na muna bahala dito para sa ating paksiw later na ulam para sa ating trabahante at ating egg ay gawa din nila J-Port. Meron kami pipino na <laughs> tugoy-tugoy kami kaayo. At ito yung pipino na ano natin, no? Iba yung pipino natin.
Ito yung ano, yung galing din doon kina Nina.
So magkape muna tayo. May kape na ba?
Kumuha rin ako hapon eh.
And this is my outfit for today. Long sleeve muna tayo with stripe design. Ayan, hindi ko pa nasusuot to ngayon pa lang. Naunahan ako ni Maring Mar. Speaking of Maring Mar. Ayan. Sama ka ba?
Oo.
Ay, magpa-adjust pa na siya yung naong. Ay, naong! Sa braces. So, mag-lip tint muna tayo. I'm so excited kasi first time ko mamili ng mga gamit doon sa aming pupuntahan. So, ito ang aming ulam for today. Hotdog ni Caridad, fried rice, prito and itlog. At syempre, hindi mawala ang sweet spicy bagoong, spicy chicken pastel, and chili garlic oil. Oh, bra. Ito talaga yung ano, itatry ko ngayon. Hindi ko pa na-try pero kalahati na siya. Ang bagoong ang napakasarap. Yan yung kinain namin kagabi.
Ganito.
Na!
May ano.
Hindi ko alam kung ano tong chicken pastel.
Wala, isa lang yung pal- isa lang yung Hindi,
First time ko to.
Ayan na yung pastel
may ano na yung isa.
Iba kasi itong pastel eh.
ni Brenda. Grabe.
Hindi ko pa na-try yung palapa ngayon.
Ano yung dress ma?
Thank you. Try natin tong bagoong. Masarap talaga to. Thank you so much, G's Homemade. Sa mga gustong umorder guys, around Misamis Oriental and C D O. Go lang.
Where have you been?
Are you out of the meaning?
Kain, kain. Thank you. Thank you, love, for this.
Sani?
Ay.
Palapa ni?
Thank you, Anthony Kinisala and Andrew Kinisala for tikman natin pastel.
Nani bawa ni?
Chicken pastel.
Mm.
Kaya na.
Sarap yung bagoong talaga.
Kanang ko anang kuan, dili ko na natong tamis.
Ito masarap to, promise.
Manghang.
Pangmangga to siya po matamis
Maanghang.
Hmm.
siguro.
Ah, yung isa, yung, yung isa,
May bagoong. May bagoong.
Hmm.
yung isang bagoong, yun.
Yung parang ano ba, toasted.
Nga bagoong.
Yan, sweet bagoong.
Makagana.
Ito sweet and spicy, masarap.
Mm.
Ang bagoong maka ano kanon ay daghan. Ito, kontakin niyo lang po dun sa Facebook ko. Yeah. Pwede pala to premium oil lang, no? Social kasi sa kuan kasi kaya mahal. Tag one hundred fifty ang ganito, oh, olive oil kasi ganito namit nila.
Mm.
Pwede naman gud ka ng kuan na
Mm-mm.
Packaging pa, sticker.
Diyan, dyan, gagawa na kami ng ganito, kakalabanin namin kayo. Mahal kasi yung bagoong. Ang bulinaw, galing, mahal kayo.
Pinapanagsa ka makakita fresh na bagoong kanang hindi pa jud luto.
Mm-mm.
Ako talaga yung dito ako mga Wala lagi kamot ani kay ginagamit ani.
Punta kami sa D O, punta kami kam. Ay. S T Z Gadget Hub.
Guba naman ito, dali naman ito. Guba sa
Baka, maka, baka bibili kayo ulit ng ano ha? Itong dako na longganisa.
Hmm. Nakapag-upload na ba ang lahat?
Post a picture.
Cut off na po today.
Cut off na po ngayon, kailangan nating damihan
Wala may cut off na maghapon sa Facebook, sa YouTube ugma.
sa YouTube karon siguro.
Hey. Counted ba magkaroon sa Facebook hanggang three P M?
Wala na, cut off na sila.
Wala pa ka nag-zero to ano?
Wala pa nag one man.
Ay, wala pa din.
Wala pa. Kaya kahapon ba ya thirty ba ya sa one ang susaka pa sa thirty karon.
Ay, dapat thirty-one dito sila.
Dili. Di ba kahapon thirty-one man kahapon consider the whole day. So apil ba dapat nag-counted karon? Kung unsa sa taman.
Nasa taas ang kahoy sa likod.
Asa kaya ang
Ni kahoy.
Ang kape natin, girl.
Wala wala di Britney.
Wala pa init.
No, wala dito transfer nila pang
Wala init.
Wala pa. Wala gibukan.
Ay bagoong bilami kaayo.
Diba? Mas masarap siya. Yan kagabi sinama ko sa uh, kanin.
Sarap sa kidney.
<laughs> Yun lang.
spicy, no?
Ha?
Spicy?
So, sa kanin ba? Lami siya.
Ulam naman na siya, hindi na siya kuan, hindi na siya
Oo.
Hindi na siya sausaw.
appetizer. Ayun siya ni. Side siya ni.
So, ano siya?
Nasakto bagid sa talong ha.
Mm-mm.
Thank you Andrew and girlfriend, and thank you love.
Hmm?
Suka man. Good morning love sa gapon karon wa na.
Nangibi si Britney, ha?
Ang gwapo, gwapo ba yan siya?
Manghod. Ay, kaluha.
Love at first sight, ko sa yan.
Kang Andro?
Love at first sight.
It's awi.
Dami.
Type ba ako kaya bread?
Ha?
Type kami na.
Mention mo nga ako.
Lagi mao gyud akong giingon.
Para magnawag sa step mom.
Friend ko na, ma'am. Hindi ko kasi ano yun.
Ah, di mo sila friends sa F B.
Baka sa page ba sila?
Ang
Wala na
Mga teacher ba?
Kaibigan niya sa mga engineer sa mga teacher sa coach.
marketing strategy. Nahulog.
Si Celeste andon.
Mao gani.
Balay na.
Sa mga suki nandoon.
Mm. Ang manipis ang katawan ba? Celeste.
Nagbigay din kasi ako kay yung malaking mata ba na
<laughs> Si ma'am?
Hindi pa ako nagbigay ng ano, ten thousand.
For one, ito one,
Teacher's Day, ay, hanggang ano, Friday na, ay, yung celebration nila, October three. Teacher.
pwede na.
Oral.
Bukas, division, ano nila, ah, municipal, local, ano sa, andun sila lahat, yung ba maraming school, kaya maraming ito bukas.
Ah, the S P C nila.
Tapos Friday, celebration nila.
May ang talong sa bagoong.
Ang sarap na.
Ba?
Mm-mm.
Hmm. Daming kanin eh.
Ganito yung lasa na ano, pwede mo ilagay sa binagoongan.
Mm-mm.
Galaglag.
Kaso, kaso hindi mo pwede itinda.
Ah, magastos.
Ayan oh.
Puhunan.
Magkano na yung isang ano?
Magkano pala yan?
Wala kayo mas pricing ano nila.
Oh?
Nasa kay one five Joyran.
Ayoko na. Tara na, aalis na kami kasi nag-aantay na yung aming, um, anong gamit natin ngayon? Limousine.
Lamborghini kasi
Guys, updated ang aming Lamborghini. Pwede na siya. Wala nang taya-taya, hindi na kinalawang, maayos na yung upuan, at hindi na tumutulo. Courtesy of Mommy R. Dahil dyan, may regalo ko sa'yo, Mommy R, na menthol. Hindi na siya sira-sira. Ngayon, titingnan natin ang itsura ng ating Lamborghini. Okay pa naman ang tulay namin, guys. Bago na po siya. Bago pong renovate ang aming tulay. Pati ang aming lakaran. Mm. Diba? Matawiran na siya.
Hello?
Ayan na! Bagong renovate din ang aming sasakyan. Oh, wala na siyang taya-taya. Grabe si Mami R. Bago ng upuan. Ha? Pero nakakauntog pa rin siya. Bagong pintura.
Bago lahat.
Sana bago yung driver.
Ay,
Yatag na si driver, yatag kang Mami R. Yatag kay Mami R, kaya kay Ricklen, kaya, kaya na ha.
Dara ibotang dara.
At least ang gasolinahan, nasi parit.
Inilay niya kay Rick.
At ang gasolinahan, si paret ng upuan, taray. Hindi na kami tatayo para mag-ano.
Asa na di ay?
Para ba ma?
Oh, isa na lang, isa na lang. Nakakatiter kasi yan.
Ay mo sakay, taman sa highway.
Nalagi ka ba, Ting?
Sabay ako dyan sa baba. Ay, wag na dito
Ay, bakit? Wala ka na bang motor? Naghihirap ka na ba? Birthday na po ni Ma'am C G, nagtitipid po siya kasi dalawang lechon po ang kanyang ipapakater sa sa kanyang.
Aray. Magbibigay pa rin siya sa
Ano sa dating?
thirty-three man ka, Ma'am C G ba?
Buko?
fifteen? Lychee. Soda ba?
Malapit na.
Nalami kayo.
Wala na ba isa ya kasi tangkay nagkaw mo sila.
Hmm.
Dali.
So, dito na kami lahat. Tumabol po si Diva. Ang sikip naman.
Kabagadako pa sa pasahero mo eh.
Mga pangkog na ba ang
Diba mga sosyal?
Kabagadako pa sa pasahero.
Wow.
Naka-Lamborghini kami.
Lambert.
Dagko kayo mga pasay.
Bugat kayo.
Di, di pagsuot sa mga nga shirt,
So, bibigyan ko si Caridad ng pabango kasi siya lang yung walang pabango na nabigyan ko. Nakita na nako.
Ha?
Nakita na nako.
Ate siya unlan dai.
Kita na nako asa nga bag nakabutang.
Unlan.
Gaya ko unlan be.
Ay, mama ka paguli unda na.
Hoy, ay isa ba? Hoy, gapon nagkuha kog mga gulay.
Daga na dai.
Ang uban patigaan lang nanay nagatag maggulay kila nanay.
Abri to.
Yo, wala ko chicken.
Naggulay mo gapon.
Lami lagi na ay.
Jello di sa
Unsa man tong gulay sa balay, isa ra, rep.
Dito?
Ipadala kay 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 Mama Gali.
Ako sa ito kamama tingali, ako pa sa dakata.
Wala close lang balay.
Dapat asa udang mi humot nang.
Mo mo army sabot kaayo.
Ay mo gina siya.
Katy Perry, Katy Perry.
Oy, ang ano ice candy.
Oo mo na. Manggol Manggo, Mongolia.
Nang! Lami lagi na. Baligya ay lang nang.
Nanya iskindi di ay?
Oo, nagkuan. Palit ka?
Bebe, may iskindi.
Wala, apil
Nice hindi.
Kamo iskindi?
Sige na be. Two, four, six, seven.
Nangilam kami ng unan kasi sa likod kasi.
Para sa mga gore.
Sa likod. <laughs> Sakit kasi sa likod niya.
Ang mga
Para sa mga gore. Ano? Sige na. Ana lang.
Robness.
Na.
Ana, maghigda may tayo na di mo ta kahigda kada mo si R J la gusog-gusog po diri.
Forward pa, Jel.
Jail na forward.
As Ma'am C G.
Di man na na kay pag-uman sa gasolina.
Dire na daw siya masakay.
Pwede na ta matindog kay
Dali gyapon ka magasolina ya.
Tara man na, half naman.
kaya kay separate na.
Madi naman sa kay Seltea. So tara na guys.
Di na siya kay motor na siya. Atra tayo.
Ayan, ang bago niya. Ala, namiss ko tuloy yung turo, ano, tarugo ni Kuan. Ingani kalaki.
Ni?
Ay, may ice ice man uy.
Humok-humok lagi na.
Dapat but kan og cornstarch ni siya.
Butangan man ako.
Nagahi man lagi.
Masa, di ba?
Dapat wala na ice ice, dapat bugas gini siya nga gigaling.
Kaya batin.
Iska man ni ice man ni tanan. Sa una nga kanang amo galuto ko sa unang ice candy nga humok man kaayo bisag gahi na.
Tagdos naman ni kauna.
May kay kumuluto ka ice candy sa una, negosyo pa dati. Magluto nga tayo sa bahay.
Bye, ma!
Happy birthday!
One, two, three, go.
Ay sa okay ko sa sa sul. One.
Five, four, three, go.
Welcome to Sigaw, sigaw.
Zoom out, tayo, zoom out. Zoom out, zoom out, para
Ah, okay, wait lang. Ah, zoom in, zoom out. One, two.
Eh, eh, ano, zoom in sa birada yun para makita ang G D A.
Okay, okay. Five, four, three.